Hello, mga madamshi, ni asad ta sa atong adlaw odto. <laughs> Adlaw odto. Adlaw natawa ni Nancy eh. Oh, abi ninyo no, naku chika ninyo ba? Seryoso na kaya akong amega, akong kababli ba, akong katandem.
Hindi na mo.
Sobra seryoso na kasi siyang life. Oh, balik ka sa akong amega, no? Seryoso na kasi siyang life. Nagtakos na siya mantika.
Business woman.
Business mo, ano na siya kadato, oh, i-flex na ko yung tinda, wow. Wow, puno na kayong tindahan do.
Puli.
Wow, pulibok na. Ganyan na siya ko yaman. Pero inom mo na ako ng Coke, baka naman. Dagan ko siya customer. Pwede kami adlaw kay dagan siya customer. Kami nagdagboy na.
Nagdagoy na siya. May gigawin. Dade oh. Day.
Papa kay kami no. Takos mantika, 10 og 20 og lapad tunga. Saan pa kayo? Oh, wow! Marami na siyang tenda. Wow! Tara pa diri oh. Wow, iba na talaga ang aking ame. Matokan ko. <laughs> Iba na talaga akong amega. Ay, yung mayaman na talaga siya. Tingnan niyo. Walang bero to, oh. Todo na to. Seryoso na to. Nibalik ko. Akong gwapa na ako ang oh, tangan. Mo ni siya tangan sa una.
Hello.
Ang katubang ko sa akong kabablo. Busy ka ayo. Ano? Seryoso na kasi lang. Ang kuwang ano niya, bana na lang. Baka naman may available dyan. Char.
Char FM.
Dalaga siya. Walang anak.
Kailangan niyang lalaki.
Ready to mingle. Char. Charot lang. Hindi pa siya ready. Ay. Kay mahadlok siya makagastos sa iyang kuang. Mako pa ni Opo, makaurot og lima ka sako.
Ang bugas. Pwede naman. Sorry guys, dako ay kog kaon guys.
Baka naman. Char.
Sorry kababli, dako yung kaon kababli.
Seryoso na kay siya, oh, mutos na siya kuan mantika. Tindera na gyud siya, no. Itodo na gyud niya. Pero iyang laa gabi eh, mangungo siya gabi eh.
Si Pedro manggoy founder ani good. Sa ungo.
Sa ungo-ungo.
Mingaw-mingaw man.
Abi ni Pedro ungo nara sa kuan. Sa C.
Chika-chika lang sa ato ba lang sa kusang kababliro no. Walang ko mabuha. Na,
Yan mo palit sila.
Ay siya mao mo Pedro. Kay bago pa ko nagtako sa kuan tsokolate. Akong tsokolatetek. Baka naman.
Niliko sa siya, Joy.
Hindi ko sa ko Pedro eh. Niganawa sa intawon ko ay.
Pak sa siya oy, in town oy.
Akong tinda gibiyaan na nako kay nakigmarites ko diri. Oh. Normal ram na siya makigmarites. Ang among gimarites di man lain tao. Ang among self man. Ano day mo? Ha? Namo problema? Wala. <laughs> Char. Kuya Juan.
Problema ko sa mo.
Kuya Juan. Ayaw may tigay problema. Oy, o ayaw mo problema namo. Kay nagproblema na sad mi. Kung nagproblema mo namo, labo pa mi nagproblema. Ha? Ayan mi una na ninyo kay wa sa mi nagunahuna ninyo, char. Ala ra oy kay wa nahimo si Madam Shi. Char char ra ba? Charot. Ako lang gitanaw ako nga mega diri kay seryoso na gyud siya actually ba. Grabe na gyud siya ka seryoso. Look at oh. Nipuno na gyud yung tindahan, ni bloom na gyud siya. Pak! Isang linggo lang, pak na pak! Hala, uy, na napag siya kuan, kanang weekly na tagaan 500. Masuya mo ko niya na siya 500 weekly na siya tigaan. Kinsa ka na siya, no? Abangan nato kung kinsa na siya. Kinsa na siya kababli?
This is secret files.
Uy, na na siya gibuhi. Abi na ko yan sa pre gibuhi, pero na siya gibuhi. Weekly ha, 500. Dato siya. Siya ni buhi. O, pangutana mo kung kinsa ha. Kung kinsa nga na mo intriga kung kinsa nang kuan ni Juliet ha. O, umora ng mga kamadams. Ang kachika-chika. Hala, no, unsa na Hala, sa mukha yun yung kababli, oy.
Wa May gawa.
Babayo.
Pareha na.
Mayo auto kaniyong tanan.
Kaliko ko sa mantika, day.
Amping Kanunay. Amping ka na smile be oh. Available na siya. PM lang mo na ako. Kinsay ganahan. Alam mo kaawa ka message ni Madam Shi kay willing sa ko mo reply. Available ni siya karon. Anytime, anywhere. Pero na na siya weekly. Na siya weekly, 500. Kung kinsa man na siya.
Travel.
Soon, to be soon di ay. Sige, bye-bye mga Madam Shi. Bye-bye you. Abangan nyo na lang ha. PM nyo lang ako kung may tanong kayo. Charot.